Yan, bali nung nabili namin itong lupa na to is 60,000. Pero ngayon mga kabida, grabe pala yung presyo dito sa lugar na to. Yan, tabi siya ng karsada at sobrang mahal pala ng lupa ngayon dito. Bali yung nabenta namin siguro abot siya ng mga 300,000 na ngayon. <laughs> Nung binili namin is 60,000 lang. Oh, yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat at Merry Christmas po mga kabida. At yan, sa video ito kukunin natin yung mga pina-order natin, nirenta na videoke tsaka mga upuan tsaka lamesa mga kabida. So ngayon nandito tayo mga kabida dito sa may lupain namin dati. Yan, na-miss ko itong lugar na to. Yan, bali mga kabida, nabenta namin to. Lumipat kami ng lugar. Dati kasi dito kami talaga balak magpatayo. Yan, tulad ng bahay na yan. Yan, dati pinatayo namin yan tapos binenta na lang sa kapatid ko. Kaya kung yung lupa doon na tinatamnan natin, yan ang kapalit nito, yung bahay na to. Yan, hindi pa buo nun, wala pa siya bubong nung ibenta nung kapatid ko. Yan. Tapos yung natitira, ito yung kalahati. Ang bali, yan, na-miss ko tong <laughs> lupa namin dati mga kabida. Dito talaga kami balak talaga magpatayo ng bahay nun. So ayun nga, dahil malayo kami, yung mga kung makakapagpatayo ka ng bahay, tawag nito, malayo yung asawa ko, kasi tabi ng daan dito mga kabida. Yan, tabi ng daanan, kaya nakakatakot na tumira sila dito na walang kasama. So bali, yun nga, na-miss ko lang itong lugar na to. <laughs> Yan, bali nung nabili namin itong lupa na to is 60,000. Pero ngayon mga kabida, grabe pala yung presyo dito sa lugar na to. Yan, tabi siya ng karsada at sobrang mahal pala ng lupa ngayon dito. Bali yung nabenta namin siguro abot siya ng mga 300,000 na ngayon. <laughs> Nung binili namin is 60,000 lang. Sobrang bilis yung panahon na tumaas yung lupa. Wala lang, nakwento ko lang sa inyo mga kabida yung mga napundar namin nung nag-fish pan kami. Nung nagbabantay kami ng fish pan.
Yun. Ito yung unang pundar namin na binenta namin na tawag nito. Hindi namin napatuyuan ng bahay mga kabida. Kasi nga dahil umalis tayo, nag-abroad, nakakatakot para sa aming pamilya na mag-isa lang sila dito sa lugar na to. Yan, tulad niyan, tabi siya ng kalsada. Kung merong mga magloloko, babae sila, siyempre medyo nakakatakot din para sa kanila. At di tayo makakatulog ng maayos kapag dito sila tumira. O, sana kung nandito tayo, okay lang, kaya kasama natin sila. O yan mga kabida, balik kunin na natin yung video, okay? Tapos mamaya yung mga upuan at lamesa. Tara, let's go na. So yan mga kabida, malapit na tayo doon sa pagkukuhanan natin ng video, okay? Yung nag-arkila. Itong kumpare natin. Kaibigan ba? Pre.
Pentun kaya dami susi.
<laughs> Merry Christmas.
Well, it's just,
<laughs> Yan mga kabida.
Yari diba may glinis kasi kaya.
Oo. Siya yung nag-arkila, si parang Dave. Pasok natin sa sasakyan natin. Vlog tayo. Shout out. <laughs>
Oo. Thank you, thank you.
Ayan.
Thank you, pare.
Hindi naman nagloko pare.
Ali yan, hindi naman, hindi.
Hindi. Hindi.
Okay lang naman.
Ayos. Ayan.
Na yung base.
<laughs> Okay, yeah.
Ano yan ba?
Okay. Yan.
No, yan ka na.
Okay, okay.
Ito.
Okay na ba? Yeah.
Yan ka na, Tutugi.
Thank you. <laughs> Yan, okay naman pala daw mga kabida. Hindi naman nagloko.
Pilan na rin?
Ito nga pa.
Ah.
Kumbaga king kaya balen, kaya tapos may
Dagdagan mo na lang yan. Banta.
pundar kong kaya, luklukan ng lamesa. Magparkila ako. Kaya kikiabi ako na yun.
Oo. Ayos eh.
Yan, bali, masakay na natin mga kabida yung inarkilang video okay. Yan si pare. Salamat sa kanila. Okay naman daw yung ating video at walang naging problema. <laughs> Ayan ha, bali, uwi na tayo mga kabida. Yabi ako na yung vlog.
Oo. Aba, thank you, thank you, thank you.
Mga paps, salamat. <laughs> Merry Christmas.
Merry Christmas,
<laughs> Naka magkano si Kisha? Ah, magkano yung 20-20? Ha? Ah, pupunta ka pa kina apo mo? Ah, pupunta pa daw siya sa lola niya. Apat daw yung lola niya. Apat yung lola mo?
Piu, piu. Dili niya kaya? Di, linya yuk. Nah, linya yuk. Napalaki eh.
Yan mga kabida, nababa na natin to. At mamaya kukunin natin yung mga lamesa at saka upuan natin. Bali mga kabida, kunin na natin. Yan, Merry Christmas! <laughs>
Ay, so ay.
Pare, Merry Christmas. Mga vlog ko. <laughs> Merry Christmas! Li, lapit tayo. <laughs> Okay. Ay, sula. Kayo, automatic yung makasindi sulo. Kaya ko lang magay. Ah, siglad. Merry Christmas. <laughs> Ay, talik lang. <laughs>
Wala lang kaya ng sendo.
Nano?
Wala lang free meto.
<laughs>
Sige, buat na.
Ito na. Yan si parang Jeffrey. Tiyo yung inanak pare.
Na?
Tiyo yung inanak ka.
Yun na yan.
Bay, boss. Oh. Party ito.
Ah, chuya.
Ay, din ang kayang pangay, pamasko. May tantela pare na eh. Tantela. Tantela. <laughs> Ayan, may inanak natin mga kabida. Yan. Bigyan natin ng pamasko. Yan. Ay, tanga anak na parte ito.
Ay,
Ay, ito ito. Pangan.
oh, sanang
Ah. <laughs> Merry Christmas. <laughs>
<laughs>
Sa siglat po.
Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Oy, ini pa nga ay, Auntie Lawrence. Lawrence! Kanino na reta?
Ah, makanya ko kutang nung siya magkano lang, no?
Ah.
Nung iatad mo lang, mas kinoko rin.
No rin.
Buri na sa anong arkila, no? Nangita mo malawot.
Mas kinuha ka rin, may bay siya. Sa mesa at bangko natin. Upuan.
Pila lang rin ginatis, kwenta.
Kwenta.
So, yun mga kabida, bumili na po kami ng tela para sa, kumbaga, sa kung ano yung motif nung magpaparent, meron na.
Oh.
Kung ano, yung mga gusto nilang blue, pink, yan.
Red. Yan.
Red.
Di ba nung nakaraan wala tayo red? <laughs> Kasi
Kailangan po kasi may ano eh, para sa mesa, sa mga binyag, kasal.
oh.
Ayan, birthday.
Debut, birthday.
Oo.
May tela tayong papatong sa lamesa.
Kulay no. Pero additional bayad daw yan at sabi ni Ate Lod eh. Pag ganyan na yung may kulay. Pag puti, wala daw bayad.
Wala.
Oo, sabi niya.
Pag color lang siya.
Pag may color na.
So, bali 15 pieces po to.
Ayan, 15 pieces. Di pa natin nadagdagan yung mga lamesa. Yan.
Yan, patatahiin po natin.
Patatayin pa sa gilid yan, no? Oo, patatayin natin kay Tita Linda.
Gilid. Sa tita Dalinda.
Tita Linda.
Para kahit papaano, pag inarkila, maganda yung tinitignan.
<clears throat> Hindi siya mabubusalsal.
Pag babae, lalaki, pwede siyang gano'n.
Oo. Ayan. Ayos na mga kabida. Bali, paunti-unti nga. Bali, yung mga kinikita natin sa mga lamesa, yan yung
O, binibili namin ng mga tela.
yan ang pinandadagdag namin mga kabida. Yan, paunti-unti lang.
Para maganda, magandang tignan pag linatag yung mga lamesa, may tela siyang baga.
Oo. Oo. Malinis bang tignan, siyempre, pag may okasyon. Pag may simple lang siguro, kahit wala man.
Pag po yung mga ano lang, yung white na yung bibigay namin.
Birthday, no? Oo, pure lang. Oh, yan, pag may birthday yan, kung binyag, ganyan, may kulay, no?
Birthday. Oo, kasal.
Oh, kasal, no? Oo, ayan. Bali, may bayad din yan, no? Sabi ni Ate Lodi, may bayad daw eh.
Ewan ko lang kung magkano. Siguro kasi ginamit nila yung ano eh, color eh.
Oo, ginamit ang color. Ayan.
Ganun. So yun mga kabida, patatayin po namin mamaya para sa New Year.
Ayan, patat.
Matatapos na.
Oo, habang walang ganun tayo yan si Dalinda, no?
Magagamit na. Linda.
Ayan, tara. Namitas tayo na sili. Yan. Ito lang yung lumabas sa mga sili, mga kabida. Pero at least meron ng mapapakinabangan kung magsisinigang ka lang. Ayos na rin yan. Hindi sila ganong umaba dahil maliit pa lang sila. Pero goods na yan. At least meron ka ng pang sinigang. Tapos yan, si Mrs. Kabida. Nagpiprito siya ng yung tawag nito,
Chicken, barbecue.
chicken barbecue na tira namin nung ano yan, Noche Buena.
Ayan.
Yan, bali yung iba, hindi na inihaw. Ipiprito na lang ni Mrs. Kabida. Ayan, Mrs.
Para may ulam.
Kabida. Merry Christmas sa ating mga...
Sa Happy New Year.
Iyon. Merry Christmas and Happy New Year mga kabida.
Di pa nag-aalmusal si Kabida kaya nahihilo na.
<laughs> Yan, nahilo na tayo daw. Sabi kasi, yan, maaga tayong gumising at kinuha na yung mga tawag nito.
Pinarentang upuan.
Pinarenta mga upuan tsaka lamesa tsaka bityoke. Yan, nagsasabay-sabay yung blessing. Ayan, bali ito mga kabida, yung kinita nung videoke, bibigay natin kay Mama Kabida. Tapos itong mga sa lamesa natin tsaka bangko o upuan, itatabi natin para mayroon tayong tawag nito, Pag naipon-ipon natin, dadagdagan pa natin yung mga lamesa natin. Yan, bali, marami pa tayong kulang. Pero at least, kapag na-arkila sila, kumikita tayo. Tulad niyan. Malaking bagay po ito mga kabida sa tag nito. Nanay ko kasi, yung tatay ko, si Papa Kabida, tag nito. Kapag bumibili ng oxygen, bali kada 4 days bumibili sila ng oxygen mga kabida. Nahihirapan siyang huminga. Kaya to, at least ngayon, na may kinita yung videoke, yan na makakalibre siya ng oxygen ngayon. Hirap din mga kabida kasi isipin nyo, kada 4 days bumibili ka ng oxygen, malaking gastusin mga kabida. Kaya yun, at least yung videoke niya, hindi lang siya nakatiwangwang dito, nagagamit ngayon at kumikita. Ayan mga kabida, bali si Miss Kabida, yan bali magpipirito muna siya, tapos mamaya kakain tayo.
Oras na pala.
Oras na. Yan mga kabida, bali luto na itong linuto ni Miss Kabida na pinirito niya yung naka-marinade na manok, no?
Ano?
Yan, at meron tayo sawsawan dito, toyo na may kalamansi at sili. Ayan mga kabida, bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin at sa mga bigay niyo pong biyaya sa amin sa araw-araw at lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung aming pamilya, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yun, kain po tayo mga kabida.
Kain po.
Merry Christmas po ulit.
Gutom na gutom na.
<laughs> Yan, maraming blessing. Sana mas maraming blessing pa dumating sa ating lahat mga kabida. Cheers tayo, Miss Kabida. Cheers! Ayun po.
Yung pakpak. Ayun.
Panalo.
May lasa na. Parang ano?
Ano? Mang Inasal. Oh. <laughs> Mang Inasal.
<laughs> Mang Inasal.
<laughs> Kain po tayo mga kabida. Bale, super saya mga kabida tong naging
Pasko.
Pasko natin kasi sa 12 taon natin sa pag-abroad, ngayon lang natin naranasan na makasama sila. Mrs. Kabida, yung pamilya ko, pamilya niya. Yan. Mga lola, lola ko, mga tito ko, yan, nakasama natin sila. Hindi na natin siya binidyoan kasi yan nga, para makapag-focus ba sa i-enjoy ba yung Pasko. Kaya ngayon lang tayo nakapag-video.
Yan, bali lahat ng <clears throat> tawag nito, blessings na dumating sa atin.
Init.
Yan. Maraming salamat po. Thanks God. Bali, tres, meron naman tayo na. Kunin ko kunin lahat yan, ah.
Sandaan. 3. Kasal.
January 3. Yun. Meron naman tayong January 3. Malaking bagay din yan, no? Kasi talagang wala kang income dito. Hirap. Kahit paano yan.
Mahirap talaga.
Mabilis na oras lang.
Isang araw lang.
Isang araw lang, meron ka ng kita, di ba? May pambili ka na ng bigas. Pwede na, no? Tapos, siyempre, yung pinag-share natin, nag-share din tayo sa mga, siyempre Pasko, marami tayong isinyer. Yan. Share blessings ba? Yun nga, sabi ko, di na natin binidyo. <laughs> Pasko para talaga sa pamimigay. Ah. <clears throat> Nay, meron pala ako na video ah.
Yun.
Yung inaanak ko.
Ngayon.
<laughs> Oo, ngayon, yung kunin ko. Pati yung ate niya, binigyan natin. <clears throat> Kain po tayo. Sarap niya, Miss Kabida. Ang dali mo.
Hindi, syempre matagal na siyang naka-ano, marinate.
Ano, meme.
Kailangan
Kaya nga, naisip ko na kanina to, kanina nagdadrive ako eh. <laughs> Sabi ko, sarap yun, iprito ah.
Alam mo may tira.
<laughs> Pag-akyat ko, naamoy ko mga kabida. Pinirito na ni Mrs. <laughs>
New Year na naman yung hinihintay.
New Year. Oo nga. Mabilis lang yun. <laughs>
Ano?
New Year.
Next week. Lunes na lang.
<clears throat> Ayan. Sa susunod na bagong taon, sana marami pang blessing na dumating sa atin at importante dyan yung di tayo magkakasakit. Lahat tayo mga kabida. Yan. Yan ang pinaka-importante. Kahit wala kang pera, basta wala lang sakit. Ayos na yun. Kaso kami ngayon, yun nga, dahil tatay namin, <clears throat> may sakit, parang may sakit ka din. Kasi nakikita mo yung kalagayan niya. Magbe-birthday siya ngayong December 30. Nung isang araw, nagsasalita siya na hindi na daw siya abot. <clears throat>
Ang Pasko.
Hindi siya abot ng Pasko.
Pero thanks God, nalampasan pa rin niya.
Oh, nalampasan pa rin niya.
Panibagong taon na naman yun.
Nung isang taon, no? Ganyan din siya, no? Bago umuwi nun.
Grabe.
Grabe, grabe din siya. Sabi niya, hindi na rin daw siya abot.
Pero naka-isang taon ba?
Ngayon, naka-isang taon na naman siya. Thanks God. At yun nga, lagi kong pinapanalangin yun na bigyan pa siya ng maraming lakas ng abuay. Yun talaga, grabe grabe siya. Pag New Year kami, talaga yung itsura niya, no? Tapos biglang lakas niya. Ngayon lang, ngayon na naman, ngayon nandito tayo, humina na naman. Naka-isang taon na. Yan, yung pinakamaganda na naka-isang taon siya na. Napanood niyo pa yung previous video natin nung isang taon. Yung nag-birthday siya tapos namigay siya ng blessing sa mga kabaryo niya. Dito sa barangay namin. Namigay sila ng pambagong taon na. Manok hotdog rin yan, no? Naka-isang taon na naman, survive siya. <clears throat> Salamat po sa inyo lahat mga kabida. Sa lahat ng suporta nyo. <clears throat> Sa pagsubaybay nyo sa mga video namin. Yan, maraming salamat po at ako po'y natutuwa. Kami ni Miss Kabida na nandyan po kayo sumusuporta.
Salamat po. Salamat po sa lahat ng viewers na laging sumusubaybay sa kanyang mga video.
Ayos. Ayan, mga kabida. Dito na po namin tatapusin yung video. Una sa lahat, Merry Christmas po at Happy New Year. Sana'y masaya, walang sakit. Ngayon darating na bagong taon at marami pa sanang blessing na dumating po sa ating lahat. At sa lahat ng mga silent viewers natin, sa lahat ng mga nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po. Ingat and God bless. Yun ulit. Bye-bye.